Ayan ang araw, oh. Hindi masyadong kita sa video. Hindi masyadong halata.
Puti nga ang gitna eh.
Pero kulay, ah, kulay yellow pa rin ang gitna sa video. Pero pagdating sa ano, pag sa personal, kulay orange yan.
Kongkan.
Hmm.
Kulay orange lahat yung bul ay, yung bulkan, yung uh, araw, oh.
Tapos eh, tingnan paano mo din eh, pag, yung pag.
Pero sa, sa video, kulay yellow eh.
Bakit nga may pag ano?
At ang paligid, oh, ang kapal ng fog.
Yan, magkano mo yung sabi, may, nag-ano nga si, si ano, Minato, ngayon lang ika.
Oh. Hindi kaya smog to? Madilim, oh. Parang may nagsisiga sa kapitbahay.
At the moment,
Kontakin mo si Lorenet.
Mm.
ay kwan, may, na, may usok nga daw ang taal.
Delikado. Oh, hindi kaya sa bulkan yan galing? Ayun ang araw, oh.
Hindi, pagkakaulan niya kahapon.
We. Kulay ano talaga yung araw eh, oh.
Kaya kanina, akala mo bubusan ulan eh. Kaya kami nag-apura pa uwi.
Kulay orange, red-orange ang araw.
Nag-apura kami pag-uwi kanina eh. Para bang kala mo ibabagsak na.
Red-orange siya sa personal, pero pag dito sa video ay uh, yellow ang gitna.
Oo ka.
Ang kapal ng ma ng, ng fog.
Mga
Madilim, oh. Kita nyo, kita nyo ba ang ano, ang fog, oh. Halata naman, di ba? Ah, maliwanag dito sa video, pero sa personal po ay talagang uh, ano, oh. Madilim, ma malabo. Oh. Yun, oh. Para laging may siga. Kala mo'y may malaking siga sa kapitbahay. Ouch! Ay, ang aming tricycle pala ay ah, nalagyan na ng sticker, oh. Na orange. Wait. Yan. Yan pala ang pinalagyan ni Henry ng sticker na orange. Kasi orange ang sticker dito sa amin. Ang kulay. May color coding kasi dito. Pag dito biyahe sa aming barangay, kailangan may white and orange. Yan, pinalagyan na. Ayan na si ate. Galing sa bayan.
Ano ka nagdagdag yan ha? Hindi na nagdag, hindi na nagdag.
Sticker pa lang.
Sticker pa lang.
Wala pala yung L C.
<laughs> Wala pa daw ang L C. Ano, nakabili ka?
Oo.
Tingnan mo ang ano, ang araw.
Pongkan.
Pongkan na pongkan.
Sa bayan ba eh, hindi malakas ang ano?
Oh.
Magkano?
one twenty.
Ayos.
Hindi malakas ang uh, yung fog na yan.
Oh, ang laki.
Size ten? Grabe siya.
Kaya kung size ten nga ako.
Oo nga no, buti na lang hindi ako bumili. Di sana maliit sa'yo yung bibilhin ko. Eh, size nine ang bibilhin ko.
Ganito rin sa bayan.
Ayan oh, mas lumabo ang ano oh, mas lumabo ang ang ano, hmm.
Mother, yung fog na yan. Mausok.
Mas lumabo ang araw. Oh, pag pag nilapit ko ay nagkukulay yellow. Pero pag sa malayo oh, ganun din, yellow rin ang gitna. Pero pag sa personal ay ano yan, ah, ngayon mas malabo. Kanina malinaw eh.
Eh, kulay po ka ng
Ngayon malabo na.
Bakit?
araw. Kulay po ka ng araw.
Pongkan na pongkan.
Pulang-pula, oh. Wala, ayaw ko ba? Ayaw bumalik.
Ayan oh, natakpan ng ulap, mas lumabo.
Bumalik, ayaw pa umuwi eh.
Ala, bagong bagong gupit yata yan ah.
Uy!
Na, napakalag <laughs> ayaw umuwi oh.
Ayaw pa umuwi.
Ayaw umuwi. <laughs> Ayaw umuwi ah.
Ayan, sasakyan.
Ta talagang na <laughs>
Nalaban.
masasagasaan ka dyan. Oh, umupo na talaga eh. <laughs> Ayun, ayun. Oh.
Kali, ganyan din pagka ayaw pang umuwi.
Naupo. Wala palang pasok sa iyo ngayon.
First time kong makita itong ano oh. First time kong makita na ganyan ang araw.
Ay, isang linggo na naman yata. Pa isang araw, isang linggo.
Ano kayang ibig sabihin niyan?
Kala ko ay pumasok isang linggo.